Happy Sunday mga Marcy at Parsi! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa akin page, baka naman. Nung araw nga na naggrocery kami, eh, nag-aya nga tong si Gia na mag-Jollibee naman daw kami dahil huling kain nga namin eh nung May pa. Yun pa nga yung birthday ng daddy na nagbaon pa nga kami ng kanin sa Jollibee. Medyo nasyunga nga lang ako dito ng konti kasi nga may paganitong number na pala sa Jollibee na tumutunog pala yung pagka okay na yung in-order mo. Kaya nga nung nandun sa lamesa tumutunog, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tinanong ko pa nga yung katabi namin, sabi sa akin eh puntahan ko nga daw dun sa may counter. Kala ko kasi pag tumunog yan, eh, pupuntahan nga kami ng crew para ihatid yung order namin. Ang mahal na nga din kumain ng Jollibee ngayon kasi yung mix and match seventy-five pesos, pero nung nagpad ako ng iced tea para kay Gia eh one twenty na kagad. Pag uwi nga namin eh, inasikaso ko nga kagad tong mga grocery ko. Hindi nga kakasya dun sa patungan ko yung ibang snacks pati na nga rin yung kape, kaya dito ko na nga lang nilagay sa lagayan ng sibuyas at bawang. Medyo marami nga yung binili kong snacks dahil nagpaplano nga kami mag-overnight sa Undas. Tapos yung ibang ang karne dito ilulutuin ko pang baon namin dahil sabi nga ng daddy iminudo nga daw yung baunin naming ulam. Tapos yung giniling naman yung one fourth nun ilulutuin ko pang Shanghai, tapos yung one fourth naman eh para sa spaghetti na kalahati. Tapos dumating na nga rin tong free sample na inaantay ko from TikTok Shop. Eto nga yung first sample na na-approve sa akin sa TikTok. Sobrang saya ko nga ngayon kasi hindi nga lang sa Shopee ako na-approve, pati na nga rin sa TikTok, at eto nga yung unang beses. Tuwang-tuwa nga ako kasi nga ang ganda ng tela niya at napakalambot. Eto nga pala yung kadugtong ng video ko kahapon. Bali naghugas nga pala ako ng mga kinainan namin. Ginamit ko na nga rin yung pamunas at nalabhan ko naman na ito. Buti nga ang bilis na tuyo kasi drinayer ko na rin siya. Maire-recommend ko nga to sa inyo, lalo na kung nagpupunas nga kayo ng mga plato dahil bukod nga sa malaki na siya ay absorbent pa nga rin. Wala na nga rin laman itong lagayan namin ng bigas kaya ayan pinunasan ko na nga rin ng tissue para malinis. Kinaganda nga dito sa lagayan namin ng bigas ay may silicone na nga yung pinakatakip niya kaya naman hindi na nga ito papasukin ng langgam o di kaya insekto. Napakaganda rin talaga ng quality nito, syempre from Ikoko nga ito, kaya naman kung gusto nyo nga rin ito ay lalagay ko na lang ang link sa may comment section. Isa talaga to sa mga nagpapasaya sa atin pag puno nga yung mga lagayan natin tulad nito. Anyway, lahat nga ng grocery ko kahapon ay hindi ko lahat naasikaso dahil sa pagod na nga rin. Alam nyo naman na nakakapagod talaga maging isang full-time mom dahil sa'yo na nga lahat. Pagluluto, paglilinis, pag-grocery, lahat na nga. Tapos isa pa nga din tayong content creator kaya naman medyo nakakapagod talaga. Pero yakang-yaka natin yung mga nanay. Syempre pag nanay eh kaya mo lahat. At dapat kayanin mo para sa pamilya. Anyway, nalilita na nga ako dun sa may patungan ko kaya naman nagkaplano na ako na magpagawa nga ng bagong patungan dito sa daddy. Saktong-sakto nga to dahil medyo malaki nga yung space niya at wala pa rin naman ako napaplanong mailagay dito kaya naman naisip ko eh palagyan na nga lang to ng patungan. Pero sa ngayon nga ay minamanifest ko pa lang yun dahil wala pa rin kaming budget para doon. Isa pa, para nga maiangat ko na rin yung iba kong gamit dito sa may baba dahil medyo masikip na nga rin.
Rin silang tignan. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!